Mag-ikot ng 80 para sa isang kalabit, isang balbula, 100 kalabit. Kung sasabihin ko sa inyo ang totoo, sino pa sa inyo ang mangangahas pumasok para mag-apula ng apoy? Paano pa mapapatay ang apoy na ito? Ako si Jiang Liwei. Sa kasalukuyan, nakatayo ako sa tuktok ng tangke ng langis na napapalibutan ng apoy. Ang hawak kong wrench ay nag-iinit na dahil sa 1,200 degrees na temperatura. Sa aking baluktot at sira-sirang face shield, nakita ko ang aking dugo na umaagos pababa sa mga linya ng metal. Dahil sa init, agad itong nag-vaporize at naging pink na usok. Ang batang sundalong si Wang Hao sa likuran ko. Ikatatlo na itong pagkakataong natapon ko ang mineral water sa bibig ko. Pero ang mga patak ng tubig na ito ay hindi pa man nahahawakan ng aking protective suit ay biglang sumangga na parang may pumutok. Ang init dito ay napakainit na nakakasakal. Pati ang luha ko ay hindi umaabot ng 3 segundo. At ang dahilan ng ganitong sitwasyon ay magsisimula ilang oras ang nakalipas. Nang mga panahong iyon, masaya akong kasama ang anak ko sa isang paligsahan para sa mga magulang at anak. Bigla na lang, umalingawngaw ang malakas at mabilis na tunog ng alarma ng sunog at sinira ang katahimikan. Sige. Papunta na ako. Nakita ko ang lungkot at pagkadismaya sa mga mata ng anak ko, at puno ng pagsisisi ang puso ko. Ngunit tungkulin ko ito. Walang pag-aalinlangan akong kumilos. Agad akong nagtungo sa pinagmulan ng sunog. Ako si Jiang Liwei ng East Mountain Detachment. Iulat ninyo ang sitwasyon ng sunog. Ang pinagmulan ng sunog ay ang pagsabog ng tangke ng gasolina sa Binhai District. Ang tunog ng sirena ay pumutol sa katahimikan. Agad akong nagpunta sa pinangyarihan ng sunog. Tiningnan ko ang paligid, at nakita ko ang isang tangke ng langis na may 100,000 cubic meters na lubhang nasusunog na, at mayroong higit pa sa 20 katulad na imbakan ng langis sa paligid. Napakakitid ng pagitan nila, nakakapangilabot, at ang mas masama pa, malapit lang ang imbakan ng mga kemikal na mayroong malaking dami ng benzene. Pag sumabog ito, katumbas ang lakas ng 20 bomba atomika, at kung kumalat ang lason, ang buong Binhai, pati na ang Fengtian at karatig na mga lalawigan, ay mapapahamak na magpakailanman. Kinuha ko ang telepono ko at tinawagan ang bahay. Papa. Pakinggan ko ang boses ng anak ko. Pinipigilan kong huwag umiyak. Sinabi ko sa kanya, pagbalik ko, araw-araw ko siyang sasamahan. Huwag kayong mag-alala. Pag namatay na ang apoy, uuwi na ako para hanapin kayo. Hindi ko pwedeng sabihin ang nangyari sa sunog. Ito ang panuntunan ng mga bumbero. Pero alam ko, maaaring ito na ang huling gabi ko. Nakikita ko ang mga kapatid kong kasama ko sa pakikipaglaban. Alam ko, kami na lang ang huling panangga sa pagitan ng apoy at ng mga tao. Kami na lang ang natitira. Miyembro ako ng partido. May mga kapatid, isang hakbang pasulong. Tungkulin ng mga miyembro ng partido. May masasandalan ang mga magulang ng mga kapatid. Kaya dapat kayong bumuo ng isang pangkat na sasagip para maging prangka. Isang suicide squad. Pumasok at mano-manong isara ang balbula ng tangke A01 para mapigilan ang pagkalat ng apoy. May isang tao na kailangang isugal ang buhay para isara ang balbula. Ako na po ang kusang mag-aalok. Alam ko kasi kung nasaan ang balbula. Walang sino man ang mas angkop sa gawain na ito kaysa sa akin. Iniulat ko po, Hinihiling ko na ako na ang papasukin. Nakapasok na ako roon. Alam ko kung nasaan ang balbula. Sa bundok silangan. Ako ang pinakaangkop na tao. Maniwala po kayo sa akin. Tahimik na tumango ang commander. Commander, Commander, ipinapakita ng mga mata niya sa akin, Commander. Bawat sundalo, ayaw niyang iwan. Brigada ng Binang Port. Ngunit kailangan din niyang iwan. Sisiguraduhing matatapos ang misyon. Handa na ba kayong lahat? Handa na po. Ang kilos ay. Ang mga kasama ko sa pakikipaglaban ay nagbukas ng daan para sa akin. Humakbang ako sa apoy, ngunit napakapayapa ng aking kalooban. Dahil handa na ako sa pinakamasamang mangyayari. Sabi sa akin ng pangulo ng pabrika bago ako umalis, mga 10 minuto lang daw ang kailangan para maisara ang balbula. Pero lumipas na ang isang oras. Ubos na ang oxygen sa tangke. Pero ang balbula, ayaw pa rin gumalaw. Kapitan, mauubusan na po ako ng oxygen. Nag-alarm na rin po ang akin. Sige, tanggalin na natin. Nalaman ko lang ang totoo nang humingi ako ng permiso sa aking superior. Hindi mo ba sinabi na sa loob lang ng ilang minuto ay masasara na iyon? Hindi ko rin alam. Kailan may hindi pa namin ito sinara ng mano-mano. Ang alam ko lang ay 80 ikot para sa isang kales, 100 kales para sa isang balbula. Bakit mo kami paulit-ulit na niloloko? 8,000 ikot ang kailangan para isara ang isang balbula. Apat na balbula ay 32,000 ikot. Ang pagsigaw ng kapitan, puno ng takot at pag-asa. Halo-halo sa maingay na tunog ng radyo. Diretso sa aking mga tenga. Kinilabutan ng aking ulo. Dahan-dahan akong nag-angat ng ulo. Binibilang ko ang mga nasa harapan ko. Apat na higanteng bakal na ang diametro ay mahigit sa 2 metro. Bigla kong naalala ang mukha ng anak ko kanina bago ako umalis. Nakatingala siya, at ang kanyang tinig na puno ng pagtataka at pagtatanong. "Papa, may taong ba namatay dahil sa'yo? May taong ba namatay dahil sa'yo?" Ang linyang iyan ay parang matalim na kutsilyo. Tumama ng diretso sa puso ko. Parang hindi na ako makahinga sa sobrang sakit. Kasabay noon, ang sugat sa kaliwang noo ko, sumasakit na naman ng husto. Iyon ay galing sa isang misyon ilang araw na ang nakakaraan. Dahil sa pagkakamali ko sa pagpapasya, na nagresulta sa pagsabog ng isang karinderya. Naroon sa pagsabog, pati na ang aking kasamahan sa pakikipaglaban, si Sonyan. Ang tanawin na iyon, ang mga sigaw ng paghihirap, parang isang aninong hindi maalis. Lagi kong nadarama sa aking dibdib, at naging isang sakit na hindi ko mapapatawad sa buong buhay ko. Ayaw ko nang maulit pa ang trahedyang iyon. Sa likuran ko, may mga kasamahan akong kailangang protektahan. Para sa mga mamamayan at sa aking pinakamamahal na asawa at mga anak, ang kaya ko lang gawin ay ang gawin ang lahat ng aking makakaya upang maprotektahan ang mas marami. Nag-aapoy ang metal. Sumisigaw ang bawat pagkakadikit nito. Tumutulo na ang dugo sa aking protective suit. Ngunit hindi ako tumigil. Sa wakas, nagawa naming isara ang dalawang balbula. Ngunit lalong lumalakas ang apoy. Gusto naming isara ang natitirang mga balbula. Halos imposible na. Pero hindi kami sumuko. Pinili naming tawirin ang mga tubo sa gitna ng apoy. Dalawa na lang ang natitirang balbula sa kabila. Dito na lang kami tatawid.
May narinig kaming sigaw sa radyo. Narinig ko si Xingji, ang torpong batang to na lagi lang napaparusahang magjogging noong recruit pa. Mga kapatid, nandito na ako. Mag-isa siyang lumalaban, nagbubukas ng daan gamit ang water cannon. Binabagsak siya ng malakas na water jet, pabalik-balik, pero nagawa pa rin niyang magbukas ng daan sa gitna ng apoy. Tara na! Duguan ang mukha niya habang sumisigaw sa mga rescuer. Nasunod na segundo ay tinamaan ng nahulog na tubo ang helmet niya. Ginamit niya ang lahat ng lakas niya para makagawa ng daan palabas para sa lahat. Ngunit, siya ay nanatili na sa apoy na iyon magpakailanman. Ang pagkamatay ng kanyang mga kasama, ang hindi mapigil ang apoy. Ang sunod-sunod na pag-agos ng apoy ay paulit-ulit na sumasalpok sa chemical area. Wala nang ibang paraan kundi ang magtiis. Walang iba. Ginamit ni Mao Wiguo ang fire truck para gibain ang bantayan. Gumawa siya ng pansamantalang pader gamit ang mga brick, lalong lumalakas ang apoy. Wala nang atrasan ng lahat. Simula nang maging bumbero tayo. Handa na tayo sa anumang sakripisyo. Alam kong madalas akong masungit sa inyo. Pero ngayon, masasabi ko sa inyong lahat na ipinagmamalaki ko kayo. SWAT, pinagsulat ni Mao Wiguo ng mga huling mensahe ang lahat. Kahit mamatay man tayo rito ngayon, dapat malaman ng mga pamilya natin ang ginawa natin. Sa mga may magulang, sabihin ninyo sa kanila, may anak. At sabihin sa anak, halika. Gusto ko nang umuwi, Mama. Pagod na po ako. Ma, Pa. Hindi ko kayo binaigo sa misyong ito. Ah, kung sakaling ang misyong ito ay magresulta nga sa pagkamatay ko. Pasensya na po sa inyo, mga anak. Kung sakaling may susunod pang buhay, ang inyong anak ang mag-aalaga sa inyo. Lahat ay nakangiti, sinisikap na maging magaan ang loob, pero hindi kayang lokohin ng luha. Nang ihagis niya lang ang telepono sa labas ng pader, isang malakas na tunog. Sumalakay ang apoy na parang ahas, tinagos ang mataas na pader. Lahat tayo'y nakayakap na lamang sa mga bato, inaagawan ng oras. Lahat ng tubig sa lungsod ay ibinuhos sa sunog, ngunit hindi pa rin sapat. Sunod-sunod na naubusan ng tubig ang mga pangkat sa iba't ibang lugar. Patuloy na tumataas ang temperatura. Malawakang pag-crack ang nangyari sa pader. Wala na kaming ibang pag-asa kundi ang pangkat na namamahagi ng tubig mula sa malayo. Tumalon si Xu Xiaobin sa maduming dagat na puno ng langis para linisin ang basura. Ngunit nasabit siya sa lambat at hindi makalabas. Ginagawa ng mga kasamahan niya ang lahat ng makakaya nila, ngunit hindi pa rin nila siya mahila pataas. Kukuha pa lang sana si Xu Xiaobin ng litrato para sa kasal. 4 na araw na lang sana ang natitira bago ang kasal niya. Iniulat sa buong command center. Si Bantay Xu Xiaobin, nasawi na. Bin ang port. Dito sa may tangke ng langis, isinara ko ulit ang isang balbula. Pero ang kasama ko, sobrang dehydrated na. May hallucination na nga. Pinalitan ko siya. Gusto ko siyang makalabas na. Pero ang gusto lang niya ay isara ang balbula. Hindi pa nasasarado ang balbula. Hindi tayo pwedeng Hindi tayo pwedeng umalis. Walang gustong mamatay dito. Ako rin naman. Nangako akong iuwi ko ang mga kasamahan ko. Umakyat ako sa itaas. Ginamit ko ang palakol ko para putulin ang hagdan, para makagawa ng daan palabas. Sumigaw ako't pinagbilinan ang mga kasamahan kong umalis na. Ngunit pagdating nila sa ligtas na lugar, dun lang nila napagtanto na wala pala akong balak umalis. Sa gitna ng pagkagulat nila, kinuha ko ang palakol ko at pinutol ang hagdanan pababa, at bumalik sa pinakamalakas na pagsabog. Parang narinig ng apoy ang aking hamon. At bigla akong itinumba. Ganap na nauupos ang kanang braso ng aking protective suit. Napakaganda ng pakiramdam ng apoy sa balat ko. Isang malamig na pakiramdam muna. Tapos ay ang matinding sakit. Nang mga oras na iyon, nakita ko ang mga larawang nasusunog sa lupa. Larawan namin iyon ng aking asawa at mga anak. Habang tinitingnan ko ang larawan, bumigat ang loob ko at napuno ng lakas. Nasa likuran ko ang aking mga mahal na pamilya, ang napakaraming mga kasamahan, ang mga mamamayan ng buong lungsod. Hindi ako pwedeng matumba. Dapat kong magpatuloy. Ang bawat veterano sa bumbero ay dumaan na sa pintuan ng kamatayan ng maraming beses. Walang nakakaalam kung alin ang magiging huli. May mga magulang din kami, may mga mahal sa buhay. Pero sa oras na maisuot namin ang unipormeng ito, pinili na naming harapin ang lahat ng panganib. Para sa mga mamamayan, harang kami sa kamatayan. Narinig ko ang pag-iyak ni Joe Hao mula sa malayo. Kumaway ako sa kanya. Ipinagpatuloy ko ang pag-ikot ng balbula na posibleng wala naman talaga. Ang mga buto sa dulo ng aking mga daliri ay nagkaroon na ng kinang na parang metal. Ang dugong nasa loob ng aking sapatos na pang-protection. Sa bawat hakbang ko ay may tumatalsik na mainit na mga kislap. Nang marinig ko ang huling pag-click, biglang tumigil ang alarma sa malapit na chemical plant. Bihira sa gitna ng sunog, ang katahimikan na tumagal ng 5 segundo. Talo ka na. Tila ba nilalamon ako ng init? Parang naririnig ko ang asawa kong umaawit ng lullaby. Yung inaawit niya ng paulit-ulit noong ipanganak ang anak namin. Pero ngayon, halo-halo na sa ugong ng apoy, mas lalong malinaw. Nawalan na ng pakiramdam ang kanang paa ko. Siguro'y nasunog na ang mga nerbiyos ko. Sa mga huling sandali bago ako mawalan ng malay, parang nakita ko si Sun Yan. Nagbigay galang ako sa kabilang panig ng sunog. Nakatayo sa tabi ko sina Xing Jijo at Hao, at ang mga matatandang kasamahan ko na dapat nang nagretiro. Sabi nila, umikot ako ng 32,000 beses. Sabi nila, ibinaba ko ang temperatura ng tangke ng 1,200 degrees gamit ang katawan ko. Sabi nila, ang himalang nagawa ko ay sapat na para maisulat sa aklat aralan sa pag-iingat sa sunog. Pero walang nakakaalam. Nang lamunin ako ng apoy, naamoy ko ang nilutong pansit ng aking asawa. Walang nakakita. Sa huling pagsabog ng apoy, mayroong isang taong nakasuot ng orange na uniporme, na may hawak na isang batang lalaki na may pulang necktie patungo sa malayo, "Papa."
Pagkatapos ng mahigit 120 oras na pagsusumikap, sa wakas, napatay na ang malaking apoy. Ang abo ay bumagsak sa balikat ng bagong sundalo, kumikinang. Ang mga bulong na sinasabi nilang ako ang may kasalanan sa pagkamatay ng iba, sa huli ay mapapawi rin kasama ng usok na umaangat.
Espesyal na tauhan.
At ang mga kapatid ko
sa unang kumpanya
ay naroon sa bawat gabing madilim na may apoy. Ituloy natin ang kwento tungkol sa wrench, ang balbula, at ang di naupos na sigarilyo. Iyon ay para sa mga bumbero, ang pinakaordinaryo at pinaka nakapapasong epiko.